Hi guys, ayan, pupunta kami ngayon dun sa baba kasi manghuhuli kami ng tilapia, ayan. Ayan mga kasama ko guys. Ayan, ayan guys, so di ba nakikita nyo, ito yung daan, maliit lang, tapos malikabok, ayan, oo. Ayan, taniman na yan, ayan, pangkasama ko sa likod, oh. Ayan. Ay, alikabok! Yan, malikabok guys. Kita nyo naman, grabe kasi walang ulan dito. Ilang buwan na. Kaya yung alikabok medyo makapal ng konti. O yan, bahala yung tao sa likod, yung alikabok ba? <laughs> May dala kaming timba. Ay, ay, jump, jump! Ang alikabok! O, di ba? Update lang ako guys pag malapit na kami dun sa baba. Yung dun sa hulihan ng tilapia. Ayan guys, nakita mo yung bundok, sunog na. Ayan. Di ba sunog na yan? Ayan guys, mga kasama ko sa likod. Ayan. Siyempre, kailangan mauna tayo para hindi natin malanghap yung alikabok. Oh. Say hi!
Hi!
Saan kayo punta?
The moon.
<laughs> Ayan, malapit na. Guys, ito yung daan. Tingnan nyo, di ba? Grabe yan. Pababa. Oo, pababa yan, pababa. Oo, di ba? Tiyang! Ito ang daan.
Oh, ayan ba? Ako na ba?
May aso. May aso. <laughs> Ayan guys, nakita yung daan. Ayan, ang daan, ang daan, ang daan. O, di ba? Siyempre, ang daan yan. <laughs> Tapos ito pa, ang daan. Woo! <laughs> Sige, takbo! Ayan guys, kukuha kami ng kamatsili. Ayan, nakita. Okay, next destination. Ayan, hi. Say hi kayo. Yan, yung mga daan. Oh, di ba? Sige, takbo kayo, ako. <laughs> Ay, come back! Meron na kami pamingwit. Ayan, isa nga lang. Go, let's go. Malapit na kami. Malapit na kami.
Ano yan? Kalsada?
Malapit na kami madulas.
Nga, kabuk. Ala, wala ka nagbaon tubig.
Una nga.
<laughs> Hindi ka ba uminom doon? Guys, nakita na namin yung ano, fish ban. Ano ba tawag dyan? Paslong. Ayun, paslong. Ayan.
Ito lang pain? Kakain yan?
Ayan, dito kami mamimingwit ng tilapia. Hello. <laughs> Siguro ka, ba?
Ay pala yung talungan ninyo.
Tapos dun sa baba, mga talungan na, mga talungan, ayan, talong. Oh, di ba daming bunga ng talong, ayan.
Dami, no?
Oh, talong yan.
Laki pala ng ano.
Ayan.
No, tunog ra.
Oh, ayan.
Patay.
Kita, ayan, namatay na yung tilapia.
Ayan, may namatay ng tilapia, guys. Ayan, guys. Nag-uumpisa na kami mamingwit. Good luck to us kung meron kaming mahuli. Yeah, yung tagahuli namin, oh.
Ubus na yata, yun lang yata isa yun eh. <laughs>
Parang wala naman tayo nahuli.
Bay, sinain ng bahay ninyo sa kalsada eh.
Parang wala namang isda ata. Yun na, yun na.
Yun. Yun, kinain na. Yun.
Rati hito jara to.
Nalunod yung isda oh. Hindi marunong lumangoy yung isa. Nalunod eh.
Manong.
Hi, guys. Negative. Wala kaming nahuli kahit isa. Yan, tingnan yung timba namin.
Tulog na eh.
Ba, ya, rinula yan eh.
Ah, arinola pala to. Siguro natakot yung tilapia sa arinola.
Sabi daw eh.
<laughs> Kaya wala kami nakuha. Kaya ayan, uuwi na lang kami. Bukas na lang ulit kami babalik kasi sabi daw, busog daw yung tilapia kasi pinakain. So bukas na lang kami kuha ng tilapia.
Mga tanghali.
Ayan. Bye-bye!